Pamilyar ba sa inyo ang mga ganitong eksena?
Halika na, sige na, matulog ka muna.
Naalala niyo pa ba ang pangungulit ng inyong mga nanay para lang matulog kayo, lalo na sa tanghali? Ang magkakaibigang sina Jim Thomas, thirteen years old, Franz, twelve years old, at Dan, thirteen years old, bukod sa palagi nagkukwentuhan at kumakain, paborito rin ang maglaro ng basketball. Sure ball daw sa sport na ito sina Franz at Dan dahil maaga silang tumangkad. Pero si Jim, na may height na four seven, tila napag-iiwanan.
Di naman po mahalaga kung malaki ka o maliit ka po. Basta po magkakaibigan po kayo. Mas marami po siyang magagawa kaysa po sa mga maliliit pong tao. Mas madali po siyang makakapag, makakuha po ng trabaho.
Simple lang daw ang sikreto sa pagtangkad ni na Dan at Franz, ang pagtulog sa tanghali.
Eh sabi po ng lola ko, pag natulog daw po ako sa tanghali, mag-re-regen po yung energy na kailangan ko po para sa araw-araw.
Tinutulungan po tayo nito para mag magbigay ng nourishment.
Kaya kung ang nanay ni Jim na si Marivic ang tatanungin, isa lang ang solusyon sa problema ng anak. Ito rin ang paniniwala ng kapuso nating si Alfred Lee. Nagpost kasi siya sa Pinoy M D Facebook account kung nakatutulong nga ba sa pagtangkad o paglaki ang pagtulog sa tanghali. Kaya para kay Alfred, kay Jim at kay nanay, itanong na natin sa ating doktor ng bayan. Nakatutulong nga ba sa pagtangkad ang pagtulog sa tanghali? Doc, totoo ba?
Sagot po ng Doktor ng Bayan ay totoo, no?
Yay!
Totoo sa mga bata.
<laughs> Ay, hindi pala ako dapat mag-yay.
<laughs> Kasi po, tuwing tayo natutulog, ay nagre-release po tayo ng tinatawag na growth hormone sa ating katawan.
Oo. Mhm.
Yan ang nagpapahaba ng ating mga buto, di ba? Kaya nakakatulong yan sa mga bata.
Ayan.
At hindi lang po hapon ha, lalong-lalo na dun sa gabi, no?
Ayan.
Pero sa matanda, eh hindi na yan nakakatulong, Connie, dahil fix na yung growth, tapos na yung growth spurt eh, ng, ng matanda.
Oo. Oo.
Sa bata, actually, after age two, two inches per year, steadily, nagkakaroon po tayo ng increase in, uh, height, no?
Wow, oo.
Pero pagdating ng puberty, eh, nagbiglang nag-growth spurt yan at unti-unti nang nagde-decline.
Kung tatanungin ng mga eksperto tungkol sa pagtangkad o paglaki ng isang tao, babase raw ito sa puberty stage ng babae o lalaki. Sa bahaging ito ng pagdevelop ng tao, nakikita ang pagbabago ng babae at lalaki sa kanilang pisikal na pangangatawan, kasama na dito ang kanilang height. Para sa babae, ang puberty stage ay nagsisimula sa edad na nine to thirteen hanggang eighteen years old. Sa lalaki naman, nagsisimula ito sa edad na nine to thirteen hanggang twenty years old.
Sa kaso naman ni Jim, maaring nagsisimula pa lamang daw ang kanyang growth spurts o yung biglaang pagtangkad. Sanhi ito ng growth hormones na pinoproduce ng kanyang katawan habang nasa puberty stage.
Well, uh, sa height kasi, madami tayong factors na i-consider. It can vary based on race. Filipino ba siya? American? So, it can, no? Contributory. Of course, yung nutritional status ng uh, bata, kung hindi kumakain ng tama, makakapag-contribute yon because nutrition is a factor sa growth.
Namamana rin ang tangkad dahil sa tinatawag na genetics o yung mga katangian ng mga magulang na pinapasa sa kanilang mga anak. Ayon pa sa mga eksperto, tumitigil din ang growth hormone sa pagpoproduce pagkatapos ng puberty stage. Kadalasan, eighteen years old para sa mga babae at twenty years old naman para sa mga lalaki. Dahil dito, ang pinakakaraniwang taas ng mga Pinoy ay five feet four inches para sa mga lalaki at five feet naman para sa mga babae. Sa mga nanay na gustong tumangkad ang mga anak na nasa puberty stage pa, may tips ang mga doktor ng bayan. Una, pakainin ng tama ang bata. Dapat mayaman sa gulay at prutas ang kanilang dieta. Dapat may sapat ding protina at carbohydrates. Kailangan din ng sapat na tulog. Anim hanggang walong oras pa rin ang pinakamainam na tulog para sa mga bata, lalo na't kung nasa puberty stage pa sila. Maaari ring painumin ng mga vitamins ang bata, pandagdag nutrisyon. Pero paglilinaw ni Doc,
Size na yung wala ring gamot para tumangkad. So, uh, the remedy for growth talaga is really still stick to ano pa rin tayo. Proper nutrition, proper amount of sleep, proper lifestyle. So, yun talaga yung ano. Of course, genetics is also a factor.
kaya sa mga kabataang gustong tumangkad, wala pa ring mainam na paraan kung hindi ang magkaroon ng healthy lifestyle sa pamamagitan ng pagkain at pagtulog ng sapat at tama.